Ay, huwag kang lumayo. Practice ka na, dali na.
May daddy mo lang
Doon.
May daddy lang.
Si Brian naman. Dali na, practice ka sumagwan. Oh, dahan-dahan.
May daddy lang.
Dali na, pupunta ka pa dyan sa damuhan, malalim dyan, hindi aarok yung sagwan mo. Tamo si Brian. Oh, dali na, oh. Ganun lang gagawin mo, kokontrolin mo yung ikot ng ano. Mm. Ayan, oh, nakakarating ka na dyan, oh.